Pagkaisan kami ay nasya ko ang aking barkada Sa isang kubo noon kami ay tumira At kami masayang-masaya Pagkagising mo sa umaga'y Maririnig mga ibong, mama -ibong mama With nila ay kay tamis at ikaw ay Punta tayo ng ano guys, ng bundok Ang <laughs> Kasama ko nga pala si sila mama, sila tito, tita at saka si Berel. Papunta dun sa bukit Ha, sana Ito 'yung aba eh. <gir ông> hey. <persever> oh. <potato> Pareko, karabaw ka. Yung iba may bunga na guys, oh. Know, Late ata kami nagpaano. Late ata nagpatanim ng palay sila mama kasi sa amin wala pang bunga. Doon pa banda yung pupunta namin guys sa may bundok. Mga 15 minutes pa siguro yung lalak lalakarin namin papunta doon. Ma. Okay ka lang? Ingat sa pagano baka may maapakan ka na madulas. Ayan kalero, yan. Alin? Sa likod ko? Konting tiis na lang. Mga tita, tito. Yes, ma. Malapit na yung ano natin. Pupuntahan. Five minutes na lang. Maliliit lang. Hala. Ano yung ganyan ako? <laughs> Hindi ba? Nasa gitna. Nandaan lang. Kahirap sa atin. Gobyerno. Ang delikado rito. <laughs> Kailan magaling ka magbalanse ng katawan? Hindi nga ako makabalanse kasi yung paa ko may diferensya. Ano ah. mo? <laughs> Silipan ko katawan. Ready. po. Malapit na tayo. Ayun yung kubo guys. Doon tayo pupunta. Dito oh, kami lang walang kulay. O dito tayo diba? Nung ano, wala pang ano tatanim. Dito kami lang walang kulay. Andito na tayo guys. Andito na yung kubo na pinagawa ni mama. dito sa bukid. Magay. tagay. Magay. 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 Dito, Hey, ah, <laughs> <during> Bali, ano pa lang to Isang buwan oh, may git pa lang yung Palaya namin Ito really? Simula, nung, Ito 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 Na. Ito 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 yung part na to, dito yung sinasakan nila mama. Bali, yung lupa hindi namin pagmamayari. Nare-rentahan lang. Tapos doon naman sa may bundok, nandun yung lupa mismo ni papa na naipamana sa kanya. Bali, isang ektaryo lang yon, Doon kami nagsasaka. Tapos may kaunting nyogan doon mismo sa bundok mamaya puntahan natin guys pasukin natin yung ano guys yung bahay kubo namin dito sa bukid Ito ano lang pahingaan lang ko sakaling meron kaming ipapagawa dito sa ano sa bukid pagganihan dito yung nagiging silong namin dito sa palayan silong nito dito tumatambay yung mga Si Ryan. Tawag dito yung labor, mga laborer dito. Dito sila nagpapay nga. Hindi hey, ba do? Yung... Kulang na lang dito malutuan no? <laughs> tugugan pa. Dito, uh dito. Ano? Lutuan. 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 Dito sa, dito. dapat nagpagawa ka dito sa ano ma? Dito sa labas. Kusina. No? Dito. Yan. ito Pwede sa likod. Dapat may ano rin may bubong para hindi ano. Pag umulan di mababasa yung lulutuin. <laughs> Pwede na tulog dito. Hmm. Pwede rin. Problema aswang dito. Di. mamaya po sa Sa Bakit namaya pa ngayon na? Tolo. Sige. Tayo ni ko muna 'yon. no tayo dalo Dito. tayo dun sa ano. Kaya no. Pala no, do, layo -layo na, doon, do, do. ang okay. yun Di ba ilog na yan dyan? Hey, yeah. or... pa? Ay, ay, doon, lapit yeah. lang ngayon na to. Lang yun. Dulo, so, dyan. bukod dulo. lang. Eh. Ayan na natin yung ano guys. Yung ano natin. Bakay kubo. Pero dito sa gabi, meron nakabantay dito guys. Na dito na natutulog. Punta muna kami dun sa bukid niyan, guys. Samahan ko sila mama sa si katito. tanggal nila yung ano guys yung damo sa palayan doon tayo kanina galing guys sa kubo papunta tayo dito sa buki, sa may ano sa may bundok yung part na yun galing sa kubo pamunta rito kami nagsasaka guys pero inuulit ko hindi namin pagmamayarin lupa nangungupahan lang po kami pero yung part na sa amin mismo yung lupa na doon guys yung sinasaka namin yun yung naging ano naman ang papa ko sa tiyahin niya Buti maayos na dito yung ano guys yung kanal kasi dati sira sira na to baklas baklas yung mga ano yung mga bakal tinatanggal ng mga ano hindi ko alam kung mangisda ba o binibenta sa ano sa junk shop tsaka medyo lumapad yung ano yung kanal dito. Okay. Hybrid. Kagaling. Sa sa, -sa, -sa, -sa -nya. ito na yung guys na sinasabi ko na naman na napapako na sa tsaya niya may pala yan tsaka bukid pero yung bukid hindi lahat yan dito lang banda sa part ito sa bandang gilid yung naman niya hindi lang Kaso ang problema ay may nahalo dito ano. Iba itong part na to, yung isang palayan na to, yan. Iba yung may-ari nito, nahalo lang sa parte ng lupa ni Papa. Mula dito, hanggang doon sa may doon <laughs> sa may ano, sa may naglalakad na yun, mga tao. Doon yung ano, dulo ng palayan namin. Saka dito. Yan, sa kanto na yan. undun natin sila mama yung diretso na to guys tapos nandun kila tita tito nandun yung dulo dulo na ano boundary ng lupain na naman ni papa hanggang dito sa post -sinen. pero hindi kami magtatanim yan kumbaga yung sukat ng lupa hanggang dyan sa post na papunta dun kila mama tapos dun sa bukid tara punta natin kapoy <laughs> kapoy ba ba? kapoy <laughs> mo. <laughs> <laughs> Dato na, dato na. Ah. Sige, sige, pati. Tibad mga halas. Saan hanggang dito? Saan hanggang, ama? Hanggang saan yung ano? Swede, sa sokol nyo. Saan? Aray pa? Mm. Abot man sa kabangaan ng bulod, di kan? Okay. Oh

Diyas. Oh, sabi nyo, okay di ano, mga Diyas. Diyas, Diyas po Ah. Ha? Ako. Grabe mamaya doon tayo dadaan sa ilo guys pa uwi sa bahay Barangdina hindi na masyadong mahirapan sila mama ah, madumaan dito sa pilapil kasi madulas na ma tuwad mo na sa ako Dato mo na kaya? kasi yung ano guys, yung gilid nito. Pangtango ng mama. Uh, delikado. Uh, si mama may ano na. May dad na. Dato na ma. Ah, hmm? oh, sige, hapat eh. Kailangan mga tumbo, ala kali. Pwede na kali. Lipat o. Oh. Asan? Bali may mga pinatubong ano rito guys. Nyog. Tapos yun din yung itatanim para dumami yung ano rito harvest ng kopra ng nyog malapit na tayo sa kabilang dulo ng bukid guys ang bundok pala may mga purutas din dito ay isang puno santo lang ha? santol tsaka ano to santol ba yan Aray. yan Ini ulang dahon ko ulang kan kalan kantong bakunokaan may oh, muli na muna kadi oh panggang yan man de parang pito ah, okay saling okay. kaya bakal eh uh -oh. samelina ayo okay. Lapit na tayo sa ilo guys Noon na sila tita May ahas May ano rito Cobra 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 energy drink. Dati dito kami madalas manguha ng ano guys, ng mangga, santol, kung ano ano pwedeng kainan dito na prutas sa part na to. Ito kasi yung lupa na to sa chain pa ng papa ko. Dito maraming puno ng mangga, nyog, at saka santol. Ay, santol oh? ah. Naboom ah. santol pa rin, mangga, maraming mangga dito. Langka. Meron din. Naboom naman 'ta. Okay 'to, 'no? Ito, ayos santol. Dito rin 'yung ano, koprahan, guys. marami akong memories dito sa Bahay kubo na to pero hindi na to, hindi na siya yung dating original na bago na open lang sa dati rito habitawi po Ayun.

Ayan na, ayan na, ayan na guys. Yung ilog na sinasabi ko. Pa, ano pa sa kayo? Hindi ng... Ah, meron may, na raw. Dito, yung tubig mahirap sa probinsya. malayo sa... dun sa bahay. Kaya minsan dito, dito kami kumukuha na, ano, ng tubig inumin, tubig pang ano sa pagkain. Gumagawa kami dito ng bukal ganda ng ilog ko siya, so hindi lang ng tubig dito na may madalas dati makuha na ano ng mga suso ng talangka dito sa ilog na to, tsaka hipon dito kami dadaan pa uh, uwi na ano guys ng bahay sa ilog para hindi na mahirapan sila mga maglakad-lakad sa palayan sa pilapil Maganda rito magano to sa gabi. Mang ilaw na. Ganda rito. ito ah, po. Parang masarap magduyan dito, guys, oh. Sa ilalim ng ano sa ilalim ng puno. Sa tapat ng ilog. Yan madalas, o, magano, mamahay yung mga hipon at isda. Sa so, mga itong, ano guys, Di pa ako nakakita na ano rito ng kasili. Ayun, may kalabaw lapitan natin Sakay ka muna to <laughs> Hindi daw ng tubig oh. Opo. Bisita sa ano. Pala yan. Ito okay, yung isang kalabaw guys. Buti pa yung kalabaw. Nakaligo na. Libot ka mo ah. Oo. Tour. Sa pala yan. <laughs> Hindi kaya Ito, mm. so, maligo tayo ito. Uh, Ilog. Doon Ay, panggato, oh Sa malalim. Ang mo Oh. Mm -hmm. ganda ng bahay guys oh dito lang yan sa gitna ng kabukiran wala yan ang ganda nakaka inspire guys sana magkaroon din tayo ng itong klaseng bahay napakaganda Kamusta? Classmate ko guys Sali <laughs> <Sina> ka? sa Sa Sari Yan ang last time Papunta siya dun sa bukid nila Para maganda ng mga alagang hayop Tsaka pala yan Ito so, yun know, oh Ganyan dapat yung ano natin Dream house Ayan o Ang ganda no? Patirahin least... mo ako dyan Huwag na Bakit? Nasa <laughs> bundok Isa ka lang <laughs> Hindi ba rin magkasama ka? Huwag <laughs> Malapit na kami sa kalsada guys, sa highway. Lakad naman kami papuntang bahay. <tong tiyan> ha? Meron? Ayos lang ako. Oh. Tilapia. Hindi <tong> naman tilapia yan? yan

Dito sa ilog pa. Dito sa Manila, 1.5. Saglit lang. Dito libre lang. Bayad <laughs> ka dito. Libre lang. <laughs> dito. Kita na nalugoy man ng todo. Ito maganda pag may estudyanteng truck mo. Dito mo uminishen tol, dinisulit pa lang truck. Pagod ka na ma? Pagod ka na? Hindi pala pati yun. Hindi pala pati yun. no? layo-layo pa yung lalakarin namin papuntang bahay わかんない。